Magandang hapon po sa inyo mga kaibigan. Ah, ako po'y uh, nandito para magbigay ng aking opinion sa nangyari kahapon sa rally ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand at sa ibang parte ng Pilipinas. Ah, sinasabi po nila na peaceful rally daw ang kanilang purpose para lumabas at magpahayag ng kanilang uh, saloobin at ipakita ang kanilang lakas at pwersa na akala mo ay sila na ang magdidesisyon ng mga polisiya ng ating bansa. Oo, mga botante sila. Pero sa palagay ko mali ang kanilang uh, layunin sa kanilang ginawa. Kasi kung tutusin po, political rally ang ginawa nila. Sinabi nila na kampi sila o sang-ayon sila sa sinabi ni Marcos na huwag nang i-impeach si Sara Duterte kasi walang kwenta daw, irrelevant, at walang isang Pilipino ang makikinabang. Napakalabo po ng sinabi ng presidente natin. Walang pinagkaiba sa kanyang ama na diktador. Minamanipula ang hustisya ng bansa. Kahit po lantaran ng umaamin ang mga testigo sa mga quadcom hearing at sinasabing si Sara Duterte ay guilty o siya ang may kasalanan kung bakit nawawala ang pera ng confidential funds at iba pang mga gastusin ng DepEd at Office of the Vice President. Hindi po niya maipaliwanag kung saan niya ginamit ang mga pondo na yon. So sa makatuwid, hindi po mahalaga kay Bongbong Marcos na magkaroon ng hustisya ang mga Pilipino. Hindi po naman nila pera yung binaldas nila. Koleksyon po yun ng taxes ng mga Pilipino sa kaban ng bayan. Wala pong ginawa ang mga opisyalis ng gobyerno ito kundi ilustayin ang mga pera ng ating gobyerno at walang uh, humpay na sinisikreto ang mga ginagawa nila. Yan po ay labag sa batas at uh, dahil po lumabag sa batas ang mga ito, Sara Duterte at si Bongbong Marcos, sumang-ayon po ang Iglesia ni Cristo dyan. Napakagandang pangalan, Iglesia ni Cristo. Okay? Jesus Christ. Ang sabi po ni Kristo sa Biblia at ang kanyang Ama, ang God the Father, do not steal, do not kill, do not bear false witness against your neighbor. Yun ba na sinunod nila sa rally nila kahapon? Hindi po. Ang layo. Instead, kumampi pa sila sa magnanakaw at sa pumapatay ng tao na si Rodrigo Duterte at mga nagbe-bear false witness o nagsisinungaling sa kanilang mga ginagawa, sa kanilang tungkulin sa bayan. Kaya po huwag po tayo magpapadala sa dami ng puwersa na pinakita nila sa buong bansa. Umaabot po sila daw ng thirty-eight million o two point eight million I should say. Sorry po. two point eight million daw ang puwersa nila. Pero tandaan niyo po mga kaibigan, ang Catholic, Catholic uh, sect ng ating bansa ay eighty-five million people Katoliko. Iglesia ni Cristo, two point eight million. So hindi ho sila ang Pilipinas. Ang Pilipinas po ay mostly Catholics. At dyan po mapapatunayan ang ating uh, resolve kung sino talaga ang mas malakas na puwersa pagdating sa eleksyon.
Maging mautak po tayo sa pagpili ng ating mga leader. Minsan po naiisip ko kasalanan ng mga tao. Walang ibang dapat sisihin kundi yung mga tao na bumoboto dito sa mga trapo na to sa ating gobyerno. Alam niyo ho, likas na sa tao na pagkaroon ng power, nakukurap ang tao. Lalong-lalo na pag nilagyan niyo na ng pera at posisyon at kapangyarihan. Umaabuso po yung mga yan at wala po tayong choice kundi mag-rally, magrebelde. Kasi po tayo rin nagluklok dyan sa mga yan eh. Halos tayo rin ang makik- makikipaglaban sa kanila. So mag-ingat po tayo sa pagpili ng mga leader. Huwag na huwag niyo pong iboboto ang mga Tulfo, ang mga Villar, ang mga Cayetano, lahat po ng political dynasty. Huwag niyo po iboboto, lalong-lalo na ang mga pro-Duterte, senator, at mga congressman. Pasensya na po. Nangangati po yung ilong ko eh. Eh, magkita-kita na lang ho tayo sa next video ko. At bago po ko uh, magpaalam sa inyo, gusto ko pong uh, basahin niyo po yung nasa kaliwa ko. Ang mga Duterte two thousand sixteen promises na pinost ni Baklang Manikurista two point oh. Ang sabi niya, the ugliest, most useless, and most ignorant president ever. Agree po ako sa kanya kasi sa lahat ng mga nilista niyang pangako ni Duterte noong two thousand sixteen nung ma-elect siya as president, iyan po ay mga labing walo at uh, lahat po ang sagot dyan sa kanan ay puro no. Wala akong natupad sa pangako na yan. Ganyan po ang politiko, mga kaibigan. Punong-puno ng pako ang ulo nila. Kasi lahat ng pangako nila ay pinapako lang sa simento at hindi na naaalis at wala nang pakinabang. Dahil po ang pangako napapako. Hindi po natutupad.
At wala po silang balak tuparin. Kasi po, madali lang sabihin. Pero pag nasa posisyon na sila, doon na po pumapasok ang mga demonyo. Pera, ang, ang uh, kapangyarihan, at ang lahat ng kademonyohan. Isa lang po ang hahanapin natin sa isang leader ng ating bansa. Dapat po sila ay naniniwala na ang salita ng Diyos ay nasa Biblia. Dapat po sila naniniwala sa salita ng Diyos at yan po ang kanilang foundation sa lahat ng desisyon nila sa buhay. Mapa-private citizen ka o mapa-public servant ka, diyan ka po dapat naka-anchor sa salita ng Diyos para hindi ka natitempt sa mga bagay-bagay ng mga mundo. Salamat po sa inyong lahat at magkita-kita po ulit tayo sa lahat sa next video na aking gagawin. Uh, pakihit na lang po ang like at mag-comment po kayo. At uh, pwede na po rin uh, makiusap na pakisubscribe na rin po ang aking channel para po sa susunod na mga video ko ay tatalakayin natin ang mga importanteng issue na dapat uh, pinag-uusapan at hinahanapan ng resolusyon sa ating bayan. Maraming salamat po.